Ginagawa mo.
Anong masasabi mo?
Swerte. First time lumabas, bless ka agad. God.
Maulan kasi guys.
Eh kasi <clears throat> ngayon parating yung Baguio.
Naabutan kami ng ulan. Ngayon ba? Next week pa?
Ano tayo ngayon? 14. 14, saka 15.
Oh. So, ang lakas ng ulan guys.
14, 15, Baguio.
Ayan guys, oh. Maulan talaga. <laughs> Maangge. Diyan lang sa Multe. <laughs> Umikot kami sa Villanueva. Lakas ng ulan guys. See? Saan pa kayo? Antipolo? Oh.
Pansin kayo.
Hinahanap mo din, no? Ang layo, ah. Basta namin din ang katawan.
Oh?
75 years later.